Sa isang mundong puno ng inaasahan at pamantayan, may mga taong kailangang lumaban araw-araw, hindi lang para mabuhay, kundi para kilalanin bilang sila mismo. Siya si Jobel Uy, isang estudyante, working student at youth leader sa kanilang barangay. Sa likod ng mga ngiti at tagumpay niya ngayon, may kwentong puno ng pananahimik, pagtitiis at pakikipaglaban para sa sarili niyang pagkatao. Kahit hindi siya agad tinanggap ng sariling pamilya, pinili niyang maging matatag, hindi siya bumigay, hindi siya umatras, sa halip mas lalo niyang pinatunayan na kaya niyang maging ilaw sa kabila ng dilim.
Hindi lang po ito para sa aking pamilya, pero gusto ko lang na maunawaan nila na tao din po kami at hindi po kami iba. At kaya mahalaga po talaga na pag-aralan yung SOGIE Bill dito sa Pilipinas para malaman ng mga tao na may iba't ibang oryentasyon ang isang tao. Kaya, basta tao din kami.